Hello, what's up mga kalae at welcome back dito sa Alae Nation Vlogs. And for today's video is tuturuan ko kayo kung paano magturo <laughs> ng inakay mga kalae. So yun, nabubulol pa putik. So yun nga mga kalae, tuturuan ko kayo ngayong araw kung paano magturo ng inakay ngayon. So yun mga kalae, pagka yung sa mga nagtatanong sa akin kung paano daw magturo ng inakay, simple lang mga kalae, ano. Hayaan nyo lang sila lumabas ng kulungan. Hayaan nyo silang maglalaro gaya nito. Ano mga kalae. Ayan o, kaya niya, no? Hinahayaan ko lang, di sila natatakot. Bukas yung kanilang loop po. Kung mapapansin nyo, nakasarado pa to. So mamaya-maya natin sila bubuksan. Kasi nga, hindi pa naman tayo magpapakain. Bukas na rin tayo maglilinis ng kanilang poop tray. At nakakaligtaan nga natin. Late na rin tayo umakyat. 4 o'clock na mga kalae. Ayan, yung ating mga inakay. So pag pumasok sila sa loob, doon na natin bubuksan tong mga to para magpakain ng ibon natin mga kalae. Sasagutin ko muna yung mga tanong sa atin ngayon. So let's go. So yun nga mga kalae, ano, yung mga nagtatanong sa atin sa Facebook natin kung paano daw magturo ng inakay mga kalae. Simple lang, pagkatapos nyong hanguin o hiwalay sa magulang nila ay ikulong nyo for 3 days, tapos hayaan nyo na sila. After 3 days, hayaan nyo silang maglabas-masok sa kulungan nyo kahit nasa bubong pa kayo. Kita nyo naman, oh, nasa bubong, yan, nasa bubong tayo, or kahit nasa baba mga kalae. Nasa baba kayo, nasa ground. So okay lang yun. Mas maganda nga kung nasa ground at hindi sila kasinong makakataas. So ngayon, bali pa 33 days na ang mga to. Bali pa dalawang labas na nila ngayong araw mga kalae. Yung nung nakaraang araw, bali Monday natin sila pinakawalan. Tapos nung ngayon ulit, pinakawalan natin sila dahil nga umuulan nung nakaraang araw mga kalae. So yun lang mga kalae, ano, ibabalik ko sila sa inyo maya-maya pagpakakainin ko ng lahat ng ating mga ibon at pumasok na itong mga inakay natin. So tara, let's go. So yun mga kalae, ano, yan, malaki na itong ating dalawang ito. Pwede na natin silang iwalay sa susunod na mga araw, mga siguro mga Miyerkules. Iwawalay na natin to. Na-separate ko na yung hen dito para hindi na sila mag-itlog uli. So nilagay ko na dun sa ating hen section. At the same time ito, iiwanan ko to. Iitlogin ko pa to ng isa. At malalaki na rin yung inakay nila. Yan o, kung makikita nyo mga kalae. At eto naman, sineparate ko na din yung kanyang asawa, yung kanyang pares, para hindi na sila umitlog uli kasi pagpapahingay na natin. At mapupuno yung ating pliers. Maliit lang kasi yung pliers natin mga kalae, ano. So yun. Ito pa. Yan, meron na tayong isa. Nasingsingan na rin natin yan. Hindi ko lang na-vlog nung nakaraang araw kasi nga inabot tayo ng ulan at mababasa yung ating camera. So yan, kita nyo na, malaki-laki na yan, no? Nama na siguro dito sa ina ang kulay. Yan, no? Japan. At ito, nagpisa na kahapon. Ayun, yun, mapipisa na rin ang isa, oh, mga kalae. Mapipisa na ang isa. Ang ganda ng pagkakapisa niya. Perfect. Perfect na perfect ang pisa niya mga kalae. So yun, kita nyo naman. So magpipisa na yan ngayong araw. Kahapon nagpisa yung isa. Tapos ngayon nga nagpisa nga yung isang itlog niya. So goods na goods na yan. So Pag napisa niya yan, ise-separate na natin yan. Yung hen niya, pagka medyo malaki-laki na, ay ise-separate na natin tong kanyang asawa mga kalae. Kasi ate, nasan yung anak niya? Ayun, ito. Ito yung anak niya na una. Tapos ito namang isang checkered na black check to check ay anak nito mga kalae. Tapos itong dalawa, yung blue bar tsaka itong grizzle, ay anak nun, dalawa. Grizzle tsaka blue bar. So may itlog na rin sila. So after nila mapisa yun, i-separate na rin natin. At ito, se-separate din natin after na mapisa at lumaki. So yun nga mga kalae, no, hindi pa rin natin nalilinis yung kanilang kulungan. So bukas na lang natin sila lilinisin. Nakaligo na rin sila kahapon ng hapon mga kalae, mga bandang 2. Lahat sila nakaligo na. So wala na tayong iintindihin pa kundi ang linisin yung kanilang kulungan. So paano mga kalae? Sa ngayon ay dito ko muna tatapusin tong video ito. Kaya naman ikaw na nanonood, huwag mong kakalimutan mag-like, share at subscribe sa ating YouTube channel mga kalae. At i-follow mo rin ako sa Von Delos Reyes sa ating Facebook at Alae Nation Vlogs sa Facebook page natin. So yun mga kalae, dito ko na tatapusin ang video to. So bye-bye!
Masigabong palakpakan KI. From the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas.